Ang pagbabagong anyo. Si Jesus ay nagbagong anyo, hindi nagbago ang itsura, kundi nagliliwanag. Animoy bulak sa liwanag. Puting-puti ang kanyang kasuotan at nagliliwanag ang kanyang mukha. Ang pagbabago ng ating Panginoong Hesukristo ay liwanag na sumasapol o humaharap sa mga tao sa panahon natin ngayon. Na ang ibig sabihin, pagbabago at mabago. Tanggalin ang mali at dalhin ang tama. At sikapin din na bago mag-isip, po, bago gumawa ang bawat tao ay makita nila ang pagbabago ng anyo ng ating Panginoong Hesukristo na kung saan ay binabago ang ating mga puso. At pag nabago ang ating puso, ay nababago din ang ating isipan patungo sa magandang ugnayan o pakikipag-ugnayan natin sa ating Panginoon Diyos. Kung maging maganda ang ugnayan natin sa ating Panginoon Diyos, magiging maganda rin ang ugnayan natin sa ating kapwa-tao.